Mga tao nga hinay dagan dito ko yung lugay. Uboy.
Go!
Arestado ang isang lalaki na kasama sa DI-Listed sa kinasang joint buy-bust operation ng Bukidnon Provincial Intelligence Unit, Bukidnon Provincial Drug Enforcement Unit at Regional Drug Enforcement Unit sa Barangay Poblacion, Valencia City, Bukidnon. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Brian M. Panganiban, hepe ng Valencia City Police Station, ang suspek na si alias Dante, 42 taong gulang, may asawa, walang trabaho, kasama sa DI-Listed at residente ng nasabing lugar. Sa ikinasang operasyon ng mga operatiba ay nakumpiska ang tatlong pakete ng hininalang shabu na may bigat na 32.4 na gramo at may standard drug price na 220,320 pesos at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Naharap ang suspek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Danasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.